Hello po mga kalaki, congratulations po sa nabigyan po natin ng lucky numbers doon po sa pambili po ng gamot po ng kanyang anak. Nanalo po siya sa S T L O wedding po sa lugar nila mga kalaki. Ayaw na po niya magpa-mention po ng name at nagpapasalamat po siya sa akin. Walang anuman po at salamat po sa balatong ibinigay niya mga kalaki. Binigyan po natin siya ng numero pong fifteen at number twenty-nine. Ayan po yung binigay natin sa kanya na two-digit lucky numbers at nanalo po siya mga kalaki. Nanalo daw siya ng sixty pesos na tumpok. Hindi ko po alam kung magkano yon. At nagbigay po siya ng balato sa atin ng uh, seven thousand pesos po ang binigay niyang balato mga kalaki. Nakakalula po. Congratulations po sa inyo mga kalaki. Napakasaya po ng tao na yun na nakatulong tayo. Actually, hindi po tayo nanghihingi ng balato. Sila po ang mga nagbibigay sa atin mga kalaki. Kasi po, generous ang puso nila. At syempre po, pagka nabigay na po niya ang balato natin na yan, uh, isi-share po natin yan sa ating mga nangangailangan naman po ng mga followers ko. Ayan po mga kalaki. Hindi ko po kailangan ng mga balabalato na yan mga kalaki. Ano po, sinishare ko rin po yan sa ating mga masusugid na mga followers po. Dahil unang-una po sa lahat, meron naman po tayong trabaho, meron po tayong pinagkakakitaan ng mga social media, at syempre po itinutulong po yan sa mga matatanda po na tinutulungan kong pinapakain ko po sa mga street children po, saka sa mga street nanay po na inabandona na po mga kalaki. At ngayon, mamimigay po ako ng mga lucky numbers ngayon, tutok ng mga kalaki.